Direk Lauren may goodnews na agad. Hindi pa man nagsisimula ang first ever pelikula nila ni Paulo Avelino and Kim Chiu, may nakaabang na teleserye. Ito ang pabawi ni Direk na hindi natin makakalimutan sa sobrang saya. Sino ba naman kasi ang tatanggi sa dalawang ito? Napakahusay nila magbigay ng kilig sa mga supporters. Pagdating naman sa drama, walang tapon ang kimpau sa batuhan ng mga linya. Kaya kahit sinong direktor, hindi mahihirapan sa kanila. Kung naaalala ninyo, nabanggit ni Direk Chad na hindi siya nahirapan. Mas na-challenge pa nga daw siya sa dalawa. Napakagaling na artista at very professional. Ayon nga sa mga komento, ayaw na talaga patambalin pa sa iba si Chinita ni Mr. Avelino. Dati sa mga ibang leading lady niya, ayaw niyang matali as love team. But with Kimmy, he has no second thought. Grab lang ng grab. Basta he always beside her. Diyan palaging obvious na si Paulo Avelino. Kilala niyo naman siya sa sobrang mabusisi sa mga proyekto at hindi basta-basta tumatanggap. Pero pagdating kay Kim Chiu, palaging may time at nakalaan. Kaya mga direktor nag-aagawan sa kanila. Mas masarap lapitan si Paulo Avelino ngayon. Malaking pagbabago sa personality, madaling lapitan, basta si Kim Chiu lang ang kanyang one and only ka-love team.